Dito pala mga ganda ay pwede ka lang kumuha ng grapes, ng apples, or kahit anong prutas. Basta ano lang, konti lang. Tamis pod. Hello mga ganda. Huminto muna kami dito mga ganda dahil ano, sobrang sobrang ganda dito tingnan yung grapes farm, napakalawak. Ayan yung grapes farm hanggang doon sa baba. Hanggang doon sa kabilang bundok. Ayan oh. Ito pala mga ganda yun, yung paggawaan ng wine. So, pwede naman manguha dito mga ganda. So, try natin. <laughs> Try natin mga gandang kumuha. Pwede naman kumuha dito mga ganda, wag lang marami. Ayan. Maliliit pa. So, yung mga maliliit to na grapes, yung mga ganito ay ano, pang wine. Ayan o. Nakatag-ija og kuan, ng grapes farm. Bumisita lang kami dito mga ganda. I mean, napadaan lang kami. Ayan. Kumuha na ako mga ganda. Pero hilaw pa man eh. Tamis. <laughs> Dito pala mga ganda ay pwede ka lang kumuha ng grapes, ng apples, or kahit anong prutas. Basta ano lang, konti lang. Oh, may sorpresa ako sa'yo. 'Di ba? Kain ka dyan. <laughs> Dito naman tayo mga ganda sa ano, yung ibang kulay ng grapes. Ambak. Dito sa kabilang banda ay ganyan, violet. So, maliliit lang din siya. Oh. Sobrang ganda tingnan, no? Ang daming bunga. Oh. Kaektan sa gusto pag ijaan ni ron. So, siguro ito. Kunin natin. Ah, gahi. Ayaw magpakuha.
Ya. Gahi, uy. Gahi si Ika. Oo, di ba? <laughs> Nakakuha na tayo, mga ganda. Tamis pod. Oh, may pasalubong ulit ako sa'yo. Violet. Oh. <laughs> Tagakuha ng grapes. May tao pala dun, mga ganda, pero hindi naman ako sinita. May kasama pang malaking aso. Oh, tikman mo. Sweet. <laughs> Marami na tayong kuha. So, ayan lang, mga ganda. Tinikman ko lang actually yung grapes nila kung matamis ba. So, sobrang sarap naman. So, nakakuha tayo ng yellow, green at violet na grapes. Yun lang, mga ganda. Thank you so much. Bye.
Bye.
<laughs> Di ba? Kawat na grapes.